Alam niyo, nung early nineties, almost every week, nasa La Union kami. Dahil yung biyenan ko, taga La Union, si Mister George Biduya. Dating ano siya, manager ng R P N nine. So, almost every week. So ngayon, pagdating mo sa Agoo, doon sa may public market, maraming kainan dyan, maraming karinderya doon sa Agoo Market. Isa sa hinahanap ng mata mo, bukod sa bagnet, pakbet, saka yung mga inabraw, isa sa hinahanap ng mata mo, igado. Isa sa mga specialty ng mga Ilocano yan. Kaya ngayon, yan ang gagawin natin, ang igado. Etong natutunan ko rin sa biyanan ko sa kayo pagpunta-punta namin sa La Union. So, ang unang gagawin natin, ipiprito muna natin yung atay. Etong atay na to, hindi nyo kailangan gawin. Pero ako, natutunan ko na medyo pwede nyong hugasan ng konting suka, thirty minutes babad nyo. Then after nun, pwede nyong banlawan yung ano, para mawala yung metallic taste, sabi nila, yung lansa. So, nung natutunan ko yan, masarap naman na medyo natetame ng konti yung atay. So ngayon, eto na, nagpainit na ako ng mantika. Medyo i-half cook lang natin ito, ibabrown natin. So by the way, nung pagkahugas ko nito, ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng konting toyo, konting kalamansi, para minarinate ko for another hour. After nung naanlawan ko na, yung unang lagay ko ng suka. So eto, ibabrown lang natin ng konti. Pagkatapos hahanguin natin, then doon na tayo mag-ano, mag sisimulang magluto talaga. So ayan, nakita nyo, for like a minute, nababrown na siya. Maganda naman yung apoy natin. Siguro another minute lang, hahanguin ko na to para wag naman maano, ma-overcook. Kasi yung atay, habang na-overcook, nagiging rubbery. Ang hirap kainin, ha? Maganda yung ganyan lang. Sabay ihahanguin natin, idadagdag na lang later on.
So okay, eto. Okay na yan. Ganda kasi ng apoy. Hanguin ko, then magigisa na tayo, balikan ko kayo. So nahango ko yung atay, then medyo binawasan ko yung mantika. So ngayon, eto mabilisan lang to, itong igado, pag niluto, pag yung na-prep na lahat, na, na ano na yung atay, dadamihan ko ng bawang. Masarap to, maraming bawang. Yan ang sabi nila sa akin. So again, ito yung pinag-anuhan natin doon sa atay. Binawasan ko ng konting mantika. Siguro ito mga two tablespoon na ngayon. So ayan, medyo ibabrown lang uli natin. Mabilisan lang naman to. Mga few seconds lang yan. Ah, maganda ang apoy natin. Ito mga sibuyas na pahaba. Ano yan? Isang katamtamang ano, sibuyas. Sama ko na yung dalawang uh, laurel. Alam niyo naman ang style ko. Ayan na. Hayaan mo lumabas na agad ang amoy ng laurel. Ganito kabilis lutuin to eh. So, sundutin ko yan ng pepper ito. Ayan, no? Ayan. Isa pa. Konting halo. Ayan na, oh. Ganyan kabilis, oh. Continuous lang tayo, ha? Oh. Ang apoy ko siguro, I would say nasa medium. Oh, mga two tab two tablespoon na patis. Ayan na. Medyo barado yung aking patis eh. Lumamig eh. Nagbara. Ayan na. I don't think that's even ano, two tablespoon. Konti lang yan. Okay. Ngayon, isusunod natin agad dyan. Itong two pounds ng kasim. Ayan, two pounds yan. By the way, itong aking pork kasim. Ano to? Uh, sina- binabad ko sa konting toyo, konting kalamansi, at nilagyan ko ng konting oyster sauce. Yan ang sikreto niyan. Konti lang siguro yung oyster sauce nito. Mga one tablespoon. Kasi magdadagdag ako mamaya. Titikman ko muna. Ayan na. So ngayon, basta ibabrown nyo to, magmamantika ito eh. Kasi ibabrown natin. Siguro to, I will say in about eight to ten minutes, hinako ng konti below medium.
Yan. So, hinalo natin, takpan natin. Then I'll, I'll be back in about eight to ten minutes. Okay? ten minutes. Ito na itsura niya. Ayan na. Medyo nagmantika. At alam nyo, ang ating baboy ay medyo lumalambot na agad. Lalagyan ko ng isa lang na pork seasoning. Itong powder natin. Isahan lang natin. Baka umalat. Kasi meron tong ano, lalagyan ko ng oyster sauce para malinamnam. Yan ang isang sekreto daw nila dun. So sa tuwing ako naman ay napupunta ng La Union, isa to sa hinahanap ko talaga. Bukod sa bagnet, empanada, igado, yung maasim na manamis-namis ng konti. Okay, wala pang tikiman. Ilalagyan natin ngayon ng konting oyster sauce. Siguro kahit mga one tablespoon. Ito medyo malagkit ng konti. Mga one lang, one. Baka, ayan na. Ako, parang one and a half yata yun. One na lang. Kunyari, one. Parang one and a half yung nailagay ko, pero malinamnam yun eh. Yung oyster sauce. Ayan na. Konting halo. Oh. Ayan na. Alam nyo, lalagyan ko lang ng konting tubig. Palulubugin ko lang ng konti. I don't know, one cup or less. Less than. Ayan. Bago natin lagyan ng suka. Gusto ko sa aking igado ay maasim. Nilakasan ko ng konti. Tapos lalagyan mo ng konting asukal. Konti lang. Papatay lang ng konti yung ano, yung asim. Siguro mga half cup. Nasa inyo yan. Ako gusto ko medyo maasim ng konti. Siguro mga half agad to. Ayan. Hintayin lang natin. Okay, mainit. Medyo nagmantika, oh. Siguro mga three minutes na to, ha? Tatanggalan ko ng konti mantika. Masama naman. Sobrang sarap. Ayan, oh. Tanggalan natin dito. Nag Oh, ayan ang mantika na tanggal natin. Dami rin, ha? Nagtira ako ng konti. Nandun yung lasa, eh. So ngayon, hulog na natin tong the rest ng ating ano. Unahin na natin tong ating uh, atay na makahabol. Medyo nahuli siya, eh. Half cook na yan, ha? O, haluin natin. Tingnan natin kung magdadagdag pa tayo ng tubig o hindi na. Ayan, oh.
Kikita nyo ba yan, oh? Humalo na yung atay, oh. Naku, lalasa na yan. Sarap niyan, oh. Yung aking atay ay one pound. Yung aking kasim ay two pounds. one is to, ano, two. Yan ang aking ginawang ratio pag ako'y nag-iigado. Pag medyo napaalat ng konti, konting tubig. Natin. Ang sarap ng asim. Ang asim. Yung alat niya, swak na swak lang. So, konting halo pa. Ilalagay na natin the rest ng ating mga rekado done na to. Okay, it's been a minute or almost two. Siguro dalawa lang. Dahil eto ha, dalawang teaspoon lang. Yan. Yan lang. Papatay lang natin yung asim na suka. Dahil almost done na to, ilalagay natin yung mga makukulay nating rekado. Yan na. Yung ating laman ay malambot na. Yung ating atay, naluluto na. Sundan natin ng garbanzos. Kailangan may garbanzos, sabi nila. Isang lata. Hahaluin ko lang ng konti yan. Susundan ko rin ng ano yan, green peas. Konting halo. Sa amin sa Marikina, pag nag-iigado, nilalagyan rin namin ng patatas. Pero ito, ito yung nakikita ko sa La Union. Baka magalit si Daddy pag nalagyan ko ng patatas. So, ayan na. Oh, med start na yung ating garbanzo. So, lakasan ko ng konti kasi sunod-sunod na to eh. Ayan na. Sumisipol yung ano eh. Ating kalan. Oh, isang latang gar-, ano rin, green, green beans. Muntik na nga mawala yung green beans na yan. Muntik ko nang iluto yung manok. Yung lutong Marikina na may green beans. Green beans. O, konting halo lang ha. Lakasan ko ang apoy ng konti. Kasi sunod-sunod na to eh. Yung garbanzo, saka yung ano natin, green beans o green peas, yan iluto na yan eh. Ayan. Bigyan lang, bigyan lang natin ng ano, a minute or two. Pag medyo nakarecover sa pagkulo, lagay na natin yung carrot, saka yung ating mga bell pepper. And that's it. It's done. Almost two minutes. Ayan na ang itsura niya. Kumukulo na. Sabi ko kanina, green beans. Green peas. Pang siguro ginugutom na ako eh. Ayan na. Lalagay ko lang yung carrots dito. Hahaluin ko ng konti.
Pwede pang tikman. Wala namang masama. Tikman natin ng huling tikim, di ba? Oh. Ganun kabilis lutuin ng igado. Ayan na, oh. Kung naandito si Daddy George, matutuwa yun. Sa mga Tagalog, may tumatawag ditong higado. Pero sa La Union, basta narinig ko, igado. Ayan na. Lagay na natin itong ating ano, dalawang kulay na bell pepper para maganda ang itsura. Bango pa. Ayan na, oh. Lumapot yung ating ano. Dahil doon sa mga green peas, dahil doon sa ating ano, garbanzos. Ganda, oh. Ganda ng kulay. And, tatakpan lang ng one minute. Ayan na. Eto na, buksan natin. Pinatay ko na kalan. Ayun na, oh. Patay na. Ayokong malabog yung mga bell peppers saka yung mga carrots. That's it. Kita nyo ganda, oh. Yung ating ano, naging sarsa. Tinikman ko na. Sarap ng asin. Half cup ang nilagay ko. Ayan, oh. Done. Pakita ko sa inyo pag plating ko. Ganda ng itsura eh. Balik ko kayo pag plating na. Napakaganda. Napakasarap. Maasim na manamis-namis. Garbanzos, green peas. Ayan o. Etong igado na natutunan ko sa aking mga biyanan. Napakasarap. Subukan nyo, ang daling lutuin. Nakita nyo kung gaano kabilis. Pati yung atay, yung sikreto na huhugasan nyo ng konti sa suka, sabay banlaw. Alam nyo, effective na effective. Subok na subok ko pag hinugasan nyo ng konti sa suka. Muli, isa na namang mapagpalang araw para sa inyong lahat. Salamat sa Diyos. Tayo may masarap na igado. Hanggang sa muli, kayo mag-iingat. Salamat po.